So, hi everyone, maayong adlaw kaninyong tanan. Nang saan naman tawon mo, oy? Maayong adlaw kaninyong tanan. Oy, wow. So, ako day si, gusto na ako magpakilala sa inyo, ha? Ako day si ah, Sherwin. So, kung akong ginabuhat is nagahimo kog mga basic na mga content sa social media. And, wow. Unsa to? So, mao to. And actually, first time na ako dire. And last week is gi-interview ko ni uh, Chito Samontina. So, na ako yung mga, ano, daghan naga-message sa ako ng mga school. Like, gusto ko nila invite mag, ano, mag, mag story story sa stage. Ay, ano ko, never mag, ano, never magdili. So, mao na akong goal manggod. Mao nagahimo ko content kay para dili lang sa akong mga igsuon or dili lang sa mga tao sa akong palibot. And gusto lang po na ako mag-share og mga lesson, especially sa mga estudyante. So karon man gud is first time na ako naa diri sa inyong ato malamang. So first time na ako diri naa na sa inyong atubangan karon and gusto na nako ah, bago lang ko mag ah, bago ko maguli is gusto na ako na iingon sa inyo or gusto na ako is na matun-an, especially kamo ka, um, kamo mga estudyante. Um, ako man gud dati nung nag-eskwela ko is taga bukid gid kay ko over over. So dati is nagamata mi alas kwatro kay para magbaktas padulong sa school. Dili ko bright, pero kapaningkamot ko. Kay kana man gud is usahay is naay mga ginikanan nagaingon nga ay dili man na bright akong anak. Pero nakadepende sa anak unsaon niya, wow, di ba very ano kay ko very formal kay ko karon. Na-amaze mo, di ba? <laughs> Oo. So akong ginikanan is oh, kahadlok ko ato nang sa man taon kate. So akong mga ano, akong ginikanan is very pobre pud kay sila. Pero never question, wala na akong gina-question ang sitwasyon. Wala na akong gi-question nga nganong pobre mi Lord, nganong pobre mi. Ay ti, what if magtubag ang Ginoo? Nang sa man taon ka dira oy, di ba? So wala na akong gi-question. So akong gibuhat is sa Sarangani man ko. So Sarangani is very bukid kay na siya. So nag-adto ko sa GenSan kay para manarbaho. Kabalo ba mo unsa akong first na trabaho? Nagtrabaho ko sa Jollibee. Nagpa, nagtrabaho ko sa Jollibee. Unya, syempre taga-bukid kay ko, wala, wala ko kasulod sa Jollibee. Pagtrabaho na ko sa Jollibee, anak ko, so syempre, nag, nakautang na ko kwarta pang palit og requirements. Unya, anang supervisor na dapat pagka start na, hello? Dapat pagkaugma is mag-start na daw ko. Ay, te. Oo. So, wala ko'y ano, wala ko'y pangpalit og sapatos. So, kabalo mo sa akong gibuhat, gisuot na ako ang doll shoes sa akong ate. Gisuot na ako ang doll shoes sa akong ate kay since taga-bukid man ko, unya first time ako magtrabaho, mahadlok ko kay basi matanggal ko unya nakautang nan nakautang akong ginikanan ay. So ana akong mama nga, pero saan mo bayaran? Ako wala kay sweldo. Wala kay sweldo. So mao to, and gusto na ko iingon sa inyo ha, bisan unsa kalisod, kay kabalo ko dili habang buhay, dili hangtod sa hangtod mag-eskwela mo. Sobra, especially maabot na mo sa ano, sa pamilya mo. Hello? Madunggan ko ninyo. So, ka, kamo mga batan Naglag ko. So, ay, makaya ni siya. Iduha na lang nako di. Hello? So, ato. So, di ba? Is, kabalo ko is, uh, especially itong mga batanon, kanang gamay na kasab-an sa ginikanan is kanang, syempre, kanang ma-depress ko, naa ko'y mga anxiety, very ano na kay siya karon, dili na ma-question very valid, ma kanang ma-validate gid na siya, pero dapat ginaisip sa to? Giubo ko, wait lang. Nakita ko muna ninyo. So, so di ba? So wala na ako din sa inyo atubangan kay para i-inform ta mo nga lami kayo mag-eskwela. Espe- especially kanang grabe ang support sa ginikanan sa inyo ha. Mag-eskwela lang mo, isa lang nakaano, pero after yung eskwela magtrabaho lang gyapon mo. Unya ng mga uyab-uyab. So, pag-focus na lang sa mo sa eskwela, ti kay as in, daghan pa kayo i-open ang kinabuhi sa inyo ha. Daghang oportunidad ang ma-offer sa inyo pag makahuman na kay eskwela. Especially kita like ako man gud is taga bukid gid ko. Unya gina-discriminate mi dati, mga silingan, ginalibak mi, pero katong naka-eskwela na ko ti ay te, nagsige sila pangutang og bugas. Ako na, saan na sila oy. But anyway, so mao to, dapat habang bata pa mo, maningkamot mo and dili dapat ninyo i-question ang sitwasyon sa inyong ginikanan. So dapat nakadepende sa inyo ha, maningkamot gid mo, dili mo magano magpa-apekto sa mga negatibo na ginaingon sa ubang tao.
Correct.
So mao to, end of convo. Okay. Salamat sa inyong tanan.